Kaibigan, meron ako i-share sa inyo. Sobrang kakaiba. Tignan natin kung paano ko ma-share sa inyo. Pero magugulat kayo dito. Actually, for the past year, ito talaga po iniisip ko. Mapapansin nyo, magulo talaga ang mundo ngayon. Sabihin mo, Doc, bakit ito pinag-usapan mo? Yung mga prediction, yung mga near-death experience. Kasi nga po, hindi lang physical health ang importante sa atin. Kailangan din mental health tsaka spiritual health. Kasi kung puro physical health lang tayo, tapos selfish tayo, masungit tayo, hindi ka rin gagaling. Tsaka nakita ko, naaral ko na halos lahat ng home remedies, lahat ng remedies bilang cardiologist, internist. Siguro kaya lang gamutin ng doktor, baka 30-40% lang siguro. Karamihan ng sakit, hindi talaga mapapagaling. Kailangan ibang paraan. Kaya ito meron mangyayari. Magugulat po kayo. Bear with me with this. So kung nababalitaan nyo, nung isang araw lang, nabaril si Donald Trump. Diba? So at the last minute, I'm sure napanood nyo na yung video, nung inikot niya yung ulo niya, maswerte inikot niya yung ulo niya. Kasi kung hindi niya inikot yung ulo niya, mababaril siya sa utak at pwedeng mamatay siya. Ayan o, inikot niya yung ulo niya. Pero, ang kakaiba dito, tignan nyo masyashock kayo. Merong nakahula na, nakapredict ng mangyayari 4 months before. Na sakto sinabi niya. At hindi lang siya. Marami nagsasabi na maraming mangyayari sa 2024, magulo. Nakita nyo naman sa Pilipinas, itong 2024, ang pinakamagulo sa lahat sa atin, sa kasaysayan natin. Kaya tingnan lang natin. Doc Lisa, focus mo ha. Okay, pakinggan nyo lang at tingnan nyo.
There's going to be a new wave of patriotism, and I saw Trump rising up, and then I saw an attempt on his life. That this bullet flew by his ear, and it came so close to his head that it busted his eardrum.
If you want to really see something that said, take a look at what happened.
Ayan, no. Tapos, papakita ko sa inyo yung actual video na sinabi niya ito. March 15, lumabas yung video. Tatlo sila mga prophetic, mga Christian pastor to. Dito niya sinabi, makikita nyo, ayan, pakinggan nyo, yung actual na sinabi niya na predict niya 3 to 4 months ago. Pakita mo, Doc Lisa.
Papakita ko na yung sound clip.
And they were bringing forth a new patriotism upon the nation. And it was coming, it was being birthed, and it just kept spreading like fire all throughout America, all throughout. And I saw Trump rising up, and then I saw an attempt on his life. This bullet flew by his ear, and it came so close to his head that it busted his eardrum. And I saw he fell to his knees during this time frame, and he started worshiping the Lord. He got radically born again during this time frame. I'm talking, people say he's saved now, but he becomes really on fire for Jesus, for what I saw coming. And
So, kung makita niyo po, <laughs> lahat na shock kung paano na-predict nito ni Brandon Biggs. At dito sa YouTube channel niya, pwede niyo i-check. Marami pa siyang tinuturo, hindi lang dito sa prediction, kung hindi sa kalusugan. Okay, pati sa health, papakita ko mamaya. So, ganito po yung nangyari. Yung bullet mismo, nakunan nila, oh. Ayan, oh. Yung streak, eh. Kaya medyo naramdaman na niya, split second, eh. Ayan, oh. Kaya naramdaman niya, eh. Kaya hinawakan niya agad yung tenga niya, oh. So, swerte, pagkaikot ng ulo, parang God's will na save siya. At nung sinabi nga nung pastor na luluhod siya <laughs> at magdarasal siya, tingnan natin. Dito, napaluhod nga siya talaga. Oh. Nakunan ng camera eh. Ang galing ng cameraman nila, Pulitzer Prize winner. Eh. Ito, oh. At ito yung dumudugo sa tenga niya. Okay? Tapos ipapakita ko pa, kasi hindi na pagsasama-sama sa isang video eh, para maintindihan nyo na medyo kakaiba yung panahon. So ito, sinabi niya 4 months ago. Ito sinabi niya 1 hour after the assassination attempt kay Trump. Tingnan mo yan. Sasabihin niya, oh, 1 hour after. Ito, bago lang to. It happened, sabi niya. Pakinggan nyo. Medyo nakakatakot yung sinasabi niya. Hindi ko naman sinasabi maniwala, hindi maniwala. Pero sa mga napapanood ko dito, sa mga ganitong mga nag-pre-predict, na may prophecy, sa tingin ko ito yung mas babagay sa Pilipinas eh. Oh, actually, 1 year ko na pinapanood. Pero ito siguro baka mas bagay sa Christian Catholic na upbringing natin. Pero para sa akin, kahit ano, wala akong problema. Kahit Muslim, ibang religion, wala po akong problema doon. Tingin ko naman lahat may kanya-kanyang role. Oh, pero pakinggan lang natin ha, itong sinabi niya nung na-predict niya at nung nangyari na. Okay.
But I just wanted to come on here today and tell you, look at what the Lord did. Look at what the Lord did. God did it. He protected President Trump. And I believe with all my heart, good days are still yet to happen. But wow, wow, wow. It shook me. It is even, like I said, the blood flowed down his face, just like I saw in the vision. And the Lord said, intercede. And that's what I said. I prayed all night. And I was in there, and the Lord told me today, He said, you must pray, for it will happen today. You must pray, for it will happen today. And I said, yes, Lord, I will intercede. And that's why I'm calling you to pray. I'm calling you to pray, y'all. Do you understand? That's why I'm here. I'm not here for anything, for entertainment, like I said. I'm on here to warn you and to tell you Jesus is coming. I'm here to tell you, I'm trying to tell you, I'm warning you. Jesus is coming. Do you understand? This is not a time to shrink back and to crawl in your fraidy hole. It's a time to be bold and be about the Father's business. Being a watchman and standing strong and saying, I will, that as for me and my house, we will serve the Lord. And I will serve the Lord with all my heart until the day I go home to be with him, either by the graveside or by the rapture of the church. I will stand for what Jesus told me to stand for. And we will proclaim that he is coming, and he's coming soon. And that he loves you. Jesus loves you. And he has a plan for your life, just like he has a plan for my life. He has a plan for your life. He has a plan for to prosper you and to heal you and to make you whole and to make you well, mentally, spiritually, physically, financially, all of it, to be made whole. And so I just wanted to come on here and tell you all, I post these old videos and I...
So, hindi ko naman sinabi maniwala kayo, matakot kayo. Pero ang nakakatuwa lang, marami na ako pinapakinggan, almost pare-pareho lahat sinasabi nila. Katulad nitong girl na to, 2024, talagang kakaiba. Tsaka kung mapapansin nyo sa Pilipinas, itong 2024, ang pinakakakaiba sa atin. Pero hindi lang connected dito sa mga prediction na meron siyang tinuturo din about sa health. At hindi lang siya, pati itong iba na nagkaroon ng near-death experience, namatay sila, bumalik sila, nagkakaroon sila ng parang special powers na ang sinasabi nila para alagaan kalusugan natin, halos pare-pareho. Pare-pareho sa tinuturo ko sa inyo. Pakinggan nyo lang to konti. O, kung ano kakainin, ano bawal kainin para humaba ang buhay. Dito, interested kayo.
I'm not saying it's always easy, but I'm going to tell you this. It needs to become a lifestyle, like habit. Like every day you brush your teeth, every day you take a bath, every day you put on your clothes, every day you need to exercise. And the Lord said, it doesn't have to be a long time.
Just 30 minutes a day. If you just exercise for 30 minutes a day, or maybe just every other day. Maybe you can do every other day. But I'm saying start doing something by keeping your body moving. Get those joints going. Keep, exercise. And then he starts, because I was always asking, Lord, what is a lifestyle that I can do to maintain a good weight? And so I've told you, people, like I said, people want to know what I'm doing to get weight off. But this is what the Lord instructed me. He said, I want you to go on a whole foods diet, taking care of yourself with this. Beef, chicken, fish, vegetables, fruit, and eggs, stuff like that, you know? He said, if you read the back of something at the market and you can't pronounce half the stuff on there and you don't know what it is, Brandon, do not put it in your body. He said, Brandon, they are poisoning you and you don't even know it. He said, my people perish for a lack of knowledge. And if you are not
Anyway, naintindihan niyo siguro, <laughs> pareho-pareho sa tinuturo ko, konting exercise lang, pwede na yon. Pero ang point ko lang po, ano connection sa atin kung magkakagulo sa Amerika? Actually, malaking connection. Marami din nagsasabi, mga experts, hindi lang itong mga nagpre-predict, pati yung mga financial experts na hihina ang dollar, may mangyayari, magkakaroon ng recession sa Amerika, sasali ulit ang Pilipinas. Alam naman natin ngayon ang problema natin, mahal ang bilihin, mababa sweldo. Yan ang 100% concern ng Pilipino. Tapos mas hihirap pa. Tapos ngayong 2024, ngayon pinakamagulo, away sa politika, away sa lahat. So nakita nyo, maraming pagbabago talaga sa mundo. Maraming changes eh. At maganda yung sinasabi niya, tayong mga mababait, dapat gumawa tayo ng magagawa natin. Diba? Kasi yung mga masasamang tao, yung nanloloko, nangi-scam, lahat tuloy-tuloy yung gawain nila eh. Pero yung mga mababait na tao sa Pilipinas, kailangan mag-rise up tayo. Kaya nga, pinipilit ko gawin kung ano magagawa ko. Hindi lang naman to ang first video ko tungkol sa mga near-death experience, sa NDE. Kasi kung maliit na magagawa natin, malaking epekto sa ibang tao. Sabi nga nila eh, nasa crossroads tayo, either maganda kinabukasan at marami nakakatakot doon na pwede talagang magkagulo. Pwede magkagera. Very close to World War III. Hindi natin masabi. Like ngayon sa Pilipinas, ngayon lang tayo talagang mainit na mainit sa gera.
Hindi natin alam saan tayo papunta. Actually, sabihin mo, Doc, anong ginagawa mo? Papakita ko lang. Matagal na kami tumutulong for many years. And marami kami pinapa-opera. Yan ang pinakagusto ko eh, pinapa-opera namin. Kasi feeling ko nakakasave ako ng life. Yan ang mission ko sa buhay. Ito yung mga na-opera na namin. Bukol sa leg, bukol sa breast. At noon pa, 20 years ago, gumawa pa nga kami ng foundation na 20,000 per life eh. So ito yung mga tinutulong namin. And lately, for the past 3 years, sa tulong ng Birch Tree Advance, Century Tuna, ito lang yung tunay na tinutulungan namin. Yung iba po, hindi tunay, nakikita nyo. Sabi ko sa inyo, maraming scammer. Marami kami naiikot ng mga seniors at marami ako napapa-opera. Ang ginagawa ko, tatawagin ko lang sila, sabihin ko, sino dyan may bukol dito? Sino may bukol dito? Like ito, 2 days ago lang, o, pinuntahan namin, o, ito, kasama namin si Mayor. Sinabi ko, ilan yung mga may bukol? Nagtayuan sila, 5, 6 na tao, bukol dito, bukol dito. Sa kapa ako, mukhang masama yung bukol. Pero takot sila magpa-opera. So, ang point ko lang, pero pag ako magsabi, oh, nanay, operahan mo yan, ha? Kailangan matanggal mo yan. Gusto ko, pagbalik ko, tanggal na yan. So, meron naman magsusupport sa kanila yung mga doctor dito, tsaka hindi ganun kamahal. Kadalasan, yung takot lang. So, ito lang po ginagawa kong mission on my own. Pinapakita ko to, pwede nyo i-search sa YouTube na magulo sa Pilipinas, hindi ko rin alam kung saan papunta. Ang alam ko lang, eh, gagawin ko lahat. Ano trabaho ko dito sa Pilipinas? Magbigay ng health tips. At hindi lang yung mga health tips na practical, yung mga nakukuha ko na more natural way, less sa gamot kung pwede, more mental health, more spiritual. Tingin ko doon mas mahalaga. Kasi syempre buhay natin sa mundo sandali lang yan. Tapos dito sa gulo sa Pilipinas, ang alam ko lang magiging role ko, ang nabivision ko lang lagi ay parang ako yung peacemaker eh. Parang yun na nakita ko, peacemaker, referee lang ako. Yun ang magiging role ko dito. Okay? So, tuloy-tuloy lang tayo sa pagtulong sa mahirap natin kababayan. Dito tayo pinanganak, ito ang role natin. Kaya, panoorin nyo to sa mga YouTube, makita nyo, baka ma-awaken yung isip nyo para mas maayos nyo yung buhay nyo. Baka meron kayong magandang plano. Isa pa kinalulungkot ko, 10 years ago, 15 years ago, ang daming medical mission, ang daming charity work. Sobra daming doktor, almost every week, walang hinto. Pero ngayon, parang wala na. Wala na ako nakikita ng medical mission, charity. Parang naging swapang na at salbahe na yung mga tao, puro pansarili na lang. Kahit yung mga comments sa social media, puro negative na lang. Nawala na yung mga matitino. So, pinapakita ko to, yung mga matitino at mababait, Yun ang trabaho natin, mag-rise up. Kaya ginagawa ko tong video, kaya wala nga akong pake kung sabihin nyo, kung ano na pinagsasabi nito. It does not matter. May isa, dalawa magigising dito sa video, okay na po sa akin. So, mahal po natin kayo, gagawin natin lahat habang buhay pa tayo dito sa mundo. God bless.